Mga balitang consumer at kalakalan, posibleng magpatuloy ang mga brownout sa mga susunod pang linggo. Yan po ay ayon mismo sa Energy Department kasunod ng bagyong Aghon at matataas na mga heat index. Nasa 9 na planta raw kasi ang naapektuhan ng bagyo. Dagdag yan sa mga plantang nag-force outage at tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Kung hindi raw ulit mag-online ang mga ito, agad posibleng itaas ulit ang red alert. Nawala naman ang kuryente ang ilang bahagi ng NAIA Terminal 3 madaling araw po yan ng Martes kahapon dahil daw yan sa isinasagawang electrical maintenance activity sa paliparan. Nauna namang inanunsyo ng Manila International Airport Authority o MIAA noong Abril na magkakaroon nga ito ng maintenance. Kaya naman paiigtingin daw ng MIAA ang pagpapakalat ng ganitong klase ng impormasyon dahil sa kabila nga ng kanilang pagpapakalat po ng balita, may mga pasaherong nalito at nagreklamo sa kawalan ng kuryente. Samantala, gusto pang tabasan ng Finance Department ang taripa sa angkat na bigas. Para naman yan mapababa ang presyo sa pamilihan ng 20% pagdating ng buwan ng Setyembre. Sa ngayon kasi nasa 35% ang taripa hanggang sa katapusan ng taon. Pero gusto raw sana itong babaan ng DOF sa 17.5 o 20%. Umaasa si Recto na gagamitin ng Pangulo ang kanyang kapangyarihan para mapababa ito habang wala pang Congress session. Nakatakda namang repasuhin ng Tariff Commission ang isinusulong na tariff cut sa mga susunod na linggo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.